Yon mga Lodi, so update tayo. So doon sa may Sierra Vista mga Lodi, halos ang oras tayo ano, uh, nag-abang-abang at nagantay doon ng booking. So sa kabila tayo lang ka nakakuha sa Nigerian. So halagang one oh eight papuntang uh, ano ba yun? Green Park. Doon sa may Amonte Road sa Dasma mga Lodi. one oh eight. So eksaktong eksaktong one oh eight mga Lodi. Alright. So tapos uh, doon sa may uh, pinag-drop pa natin, doon sa may City Homes, inihiyan ako ng aso mga Lodi. Ko. Dumikit yung aso, biglang inihiyan tayo. Diyos ko, sana swerte. Alright, so napagulat tuloy ako, eh, papamura eh. Loko-lokong aso. Uh, pagparada natin, dumikit, inihiyan tayo kaagad, mga Lodi. So doon tayo uli. So galing doon nakakuha tayo ng eighty-six mga Lodi. Uh, dahil di mapin, nag-note na lang. So hinanap natin mga Lodi. Hindi mapin ang pick up location. Hindi niya rin eksaktong napin ang kanyang uh, drop off. Uh, Dexterville lang mga Lodi ang nilagay niya. Pero doon siya sa clubhouse. So gate lang yun. So clubhouse, pasok pa tayo. Pero malupit mga Lodi. Alright, so bariyang barya at saktong-sakto binayad sa eighty-six pesos. Wrong pin na nga ang pick up, wrong pin pa rin ang drop off. Ay nako, Diyos ko, ganun talaga mga Lodi. May mga ganyan. So nakakabawi naman tayo sa ibang mga client natin, C S. Meron talagang ganito eh. Isa itong member na naman ng L G B T. Yung kin-, uh, kinanselan tayo nung isang araw dahil ayaw magsuot ng Crocs na dala-dala natin na tiga Las Piñas. Alright, nakatsinela siya mga Lodi, bawal talaga dyan. So yan ang bawal na bawal, mahuhuli tayo. Biro mo sa halagang one hundred one pesos, mahuhuli pa tayo ng ano, anti-sleeper na ano, yung pasahero natin. So ang tinitingnan kasi dyan sa Las Piñas talaga mga Lodi, uh, tayong mga rider, mga M C taxi, delivery, yan. Pero yung mga tiga dyan sa Las Piñas mismo at nakikita natin na open eyes, uh, nakasando, nakashort, nakatsinelas, walang helmet, naghahatid ng estudyante na wala ring helmet pero hindi inuhuli, di ba po, uh, mga Lodi, ang napaka-unfair. So mapapansin natin yan mga Lodi. So kaming uh, nagtatrabaho, ang tingin nila sa amin mga Lodi na M C taxi o Lalamove man lang, Panda man yan o GrabFood man yan, ay ang tingin nila lagi may pantubos ng ano, ng huli. Ginagawa tayo nga pala bigasan ng mga uh, city ordinance na yan mga Lodi. Yun. So mag-abang-abang na tayo dito. Nandito na naman tayo mga Lodi sa Parang abandon na clubhouse dito sa Park Lane mga lodi. So sayang na sayang na sayang, di ba? Sayang ang gastos, millions ang gastos ng developer. Tapos hindi naalagaan. Meron pa yung mga loading ano eh. Ah, ano doon sa ano sa likod niyan, merong uh, swimming pool. So sayang. Pwedeng pagkakitaan ng uh, homeowners yan mga lodi. So yun siguro. Itong mga lo- parang nasunog yata kasi dati yan. So yung ginigiba na. Yung katabi niya sa likod na ni-repair na mga lodi. Ayan o, na-repair na. Nabago na ang kanyang wall. Parang nasunog kasi ang mga lodi nung nakaraan. Alright. So ginigiba na siya unti-unti. So dalawang booking natin na saktong-sakto, one hundred ninety-four pesos. So biglang uh, nagkaudi mga lodi oh. So sana wag namang umulan. Alright. So dito naman sa Park Lane mga lodi, kahit paano dito meron dito nag ano talaga. Uh, nagbubook. So hindi lang natin kung anong oras, ano ang timing ng oras ng pagbubook nila. So magtiyaga tayo, mag-abang-abang tayo mga lodi. Ganun talaga eh. So magbubukas na rin tayo ng ating uh, delivery app, yung L L M, para makaparating tayo ng Manila. Yun ang target natin kasi pagka ano, maubos na naman ang oras natin dito sa Cavite. So hindi pa tayo uh, pinapalad na makapasok ng Manila. Alright, so yun mga lodi, abang-abang tayo ng booking natin. Yun mga lodi, so good afternoon, good afternoon. Nasa Cavite pa rin tayo mga lodi. So nandito naman tayo sa Dasma. Nandito tayo sa Area G sa ating laging natatambayan. So nag-drop off tayo dun sa P C U College mga lodi. Uh, papunta rito walang uh, booking. So ang daming rider sa paligid-ligid doon sa Palapala. Yun. Kaya minarapat na natin dito na tayo mag-abang-abang mga lodi. So dito naman talaga tayo sanay mag-abang mga lodi. Siyempre dito tayo sa may Dasma uh, North uh, National High School mga lodi. Dito tayo sa Bayabas Avenue. So kahit pa paano meron tayong apat na booking. So uh, meron tayong mga on hand na cash na nasa six hundred mga lodi. So yung ninety pesos pinangkain natin kanina, pinang-lunch natin dun sa may Area C. So sa Area C nakakuha tayo ng one oh five puntang P C U. So one hundred twenty rin yung binigay ni Madam mga lodi. Alright. Talo tayo dun. Pero wag na natin isipin ng talo kasi biruin mo nine oh four, ano? nine point four kilometers mga lodi, one oh five. Pero kung tutuusin sa mga tamang uh, booking at distance na Computation is ano yan mga lodi, nasa one thirty to one thirty-five mga lodi. So dahil nga alam mo naman pag galing doon, nasa loob ka ng Dasma Area C, Fatima Road, maraming ano, maraming kalyeng liko, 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 liko. So ang uh, apps naman, pag nag-compute, pag mag-compute siya, eh laging straight line mga lodi. Alright, okay lang din yung mga lodi. Uh, na-compensate naman kahit paano yung one kilometer kasi one oh five, one twenty naman mga lodi. Alright, okay na rin yung mga lodi. So parang pumatak na eight kilometers. So na-compensate naman doon sa ating pasahero. So grind lang ng grind talaga mga lodi. So nakaapat pa lang tayo mga lodi. Alright, kahit paano meron tayong six hundred dito on cash, on hand. So nakakain na tayo. Alas dos na ng hapon mga lodi. Yun oh, gapang-gapang na oh. Mahirap gumapang na kasi sayang ang gas. Ang gas, mahal ang gas mga lodi. So dito na tayo. Tambay na tayo dito. Oh, lumuwag na rito. So mainit na doon sa pwesto natin. Lipat natin dito. So umalis na natin. Alright. Mga lodi, so may project tayo. So kinakabit na natin yung ating skid plate. Kala ko kailangan natin ng tornilyo. Yung pala, doon lang sa bolt ng ano ng crankcase cover natin na ikakabit. So kailangan pa pala natin dito sa right side. Tatanggalin natin ito kasi may bolt dito na doon kailangan ipit. Hindi natin matanggal, hindi natin kaya nito. Hindi natin pupersahin nitong uh, eight na socket wrench natin kasi pwedeng mabilog. So luluwagan lang natin to para bumaba itong tatlong tornilyo na to mga lodi. Ayun ang papakita ko sa inyo mga lodi. Yung ating yan o, skid plate natin. Uh, ito mga yan mga lodi oh. Skid plate natin ito. So may tornilyo kasi dito mga lodi. Ipapasok siya doon. Yun. Alright, so para may suporta na tayong skid plate. Alright, so makapal naman siya, sec. Nabili natin siya Lazada. So pakita natin sa kabila mga lodi. Kasi lilinisan din natin siya. Pakita natin sa kabila kung saan ito tornilyo. Sa vacant na to ito tornilyo. Diyan. Eh hindi pala, dito pala. Tingnan natin. Oh, parang doon nga.
Kasi kung dito mga lodi natin nilalagay, sasabit dito. Oh. Oh. Parang doon yata. Ah, hindi. Talagang dito dapat talaga pala mga lodi. Alright. So, tapat yan doon sa mga kabila. Tingnan natin. Tingnan natin maigi. Ah, tama. Pag nakalas natin itong mga lodi, mukhang ano, doon nga, pwede kasi may adjust, didikit dito ng konti. Alright. So, yun. Ayusin muna natin mga lodi dito. Alright. So, pwede naman tayo mag-adjust maya maya ng konti. Alright. Yun mga lodi. So, ano, yung skid plate natin mga lodi, oh. Yun. Gawang ano yan, gawang sex, oh. Uh, safe na yung ating ano. Yan, oh. So, may ipit yan dito sa ilalim nito. So, kailangan talaga pala luluwagan natin yung tornilyo na yan mga lodi. Alright. So, suksok lang siya dyan. So, sukat na sukat na. Di naman siguro masusugat yung block niyan mga lodi. Dapat pala nahasa ko yung ganito, may matalim na kanto. Pero wala pa naman tayong washer. Pero okay lang yan. Hindi natin lalagyan ng washer mga lodi. Pero palagay ko, ano naman yan. Yan mga lodi, oh. Makikita nyo. Nasa ano ba? Yan, oh. Yun. Yun, oh. Alright. So sa kabila, sa ano pala? Sa kabila. So nahigpitan na lang na rin natin. Buti na lang kompleto tayo gamit. Yun mga lodi, oh. So parang lagi gusto ko lagyan ng tornilyo na lang itong dalawang tumbutas na yan. So lagyan natin. Yon mga lodi, so may tornilyo tayo na alin na type. So nilagay na bakanteng walang nakalagay, oh. Para yun, oh, bumagay sa mga lodi. Wala siyang butas na kala mo may kulang. Alright. So stainless naman yan. Alright, so ang ganda. Matibay mga lodi. Sana hindi uugong yan. So may suporta talaga dito para hindi tamaan ito mga lodi. Yan, oh. Ito ang mag ano na impact. Alright, kasi yung mga bato kasing masasagasaan natin mga lodi, pupunta sa ilalim. So pumapasok dyan. So mahirap na baka matsambahan. So kahit paano, porta. Alright. So liligpit na natin ito mga gamit. Buti na lang kompleto tayo ng gamit mga lodi.
Alright, ayusin na natin to. Tayo ng gamit tapos lilinisan na natin mga lodi. Alright, so yun mga lodi, so hindi na tayo bumiyahe, aaga na lang natin bukas, uh, tsaka lilinisan natin to. Uh, tapos yung talaga yung skid plate, pinag-isipan ko na. May nakita akong tornilyo, pinutulan ko yun mga lodi <clears throat> kasi mahaba yung allen wrench na yun. Lagay na natin. Yun oh. Alright, di pa natin natanggal to. <laughs> Okay lang yan. Alright. So silipin natin dito sa side. Yun oh. Yun. Protection na talaga mga lodi kasi masyadong expose ang engine ng ano eh, A D B tsaka uh, P C X. So yun. Tibay. Makapal. Yun. So ligpit tayo mga lodi. Ayusin natin to. Sarado natin yan. So parang nadaga may na ano, naipit mga lodi. Ano ba naipit? Yun. Yun. Alright. So ligpit, ligpit, ligpit time. Si Pri. Nandiyan lang si ayaw niya mga lodi kasi nasa labas kami ni Rowena. Pasok na dyan sa loob. Oh, magliligpit na ako eh. Magliligpit na rin ako. Maglilinis ako ng motor. Alright. Yung mga lodi, saka ano na rin mga lodi. Halos. So maaga tayo magpahinga. Alright. So nakakain na rin tayo. Uh, maglinis muna tayo. Tapos uh, pagkatapos natin magpahinga, mag-shower tayo. Alright. Meron pala tayo dito kailangan mga lodi. Pala nasa ano natin, just in case of emergency na magbabaklas tayo ng ating preno. Kailangan pa natin itong ano natin, yung special na allen, yung flower allen. Kasi pambaklas ng mga pads natin ay special na flower allen. Alright. So dadalhin na lang natin, lalagay natin doon sa mutmut. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, kung nakarating ka dito sa dulo na ito, yun. Alright. So baka naman. Alright. Peace. I'm out.